Pwede ba natin i-apply yung sinabi ni Brother uh, Leslie, yung kasabihan na ang kay Cesar ay kay Cesar at ang sa Diyos ay sa Diyos? Sa in a sense na in a sense na kung sa tingin natin na nabubuhay tayo dito sa sa buhay panglaman, kung alam natin na mahalaga sa atin yun. Kasi agree ako sa kanya dun sa uh, yung bagay na ang sakit kasing isipin na para na lang ba natin pinabayaan yung mga mahal natin sa buhay. Although alam natin spiritually yung value ng evolution, hindi na natin dapat siya ano dahil mas more higher yung learning natin tungkol sa sa paggalang ng evolution nila. Kaya ako sinasabi na ang kay Cesar ay kay Cesar, kung sa tingin natin dahil nabubuhay tayo sa panlaman, ito ay marapat para sa atin na yung nakakasiya sa atin, di pang laman ang gawin natin. Dalawin natin yung mga mahal natin sa buhay, maki, maki ano rin tayo kung traditionally gano'n. Hindi na lang natin bigyan sila ng masamang interpretation na, eh, patay na yan eh, <laughs> katawang lupa na lang yan or something na ano. Then, uh, yun naman para sa Diyos, ay sa Diyos, yung kumbaga yung para naman sa Espiritu, ay sa Espiritu, alam naman natin na behind our back, ang pinahalagahan lang natin is yung maparamdam mo or sa mga, ka, ano ba na, anak ko, pinakita ko sa kanya, dinadalaw ko yung tatay niya ng pinaalayan ko ng ganito, ganyan. Pinapakita mo yung value, parang gano'n ngayon. Pero alam mo naman sa sarili mo na yung spiritually, <laughs> alam mo naman na nasa kalagayang ganito, ganyan na siya. Pero pinapakita mo, hindi lang yung pakitang tao na kaya mo lang dinadalaw kasi ganito. Kumbaga merong purpose. Kaya kasi sinasabi ko, pwede ba kaya natin apply yung kasabihan na yun na ang Diyos sa Diyos ay sa Diyos at ang kay Cesar ay kay Cesar. Yun lang yung ano ko. Ewan ko kung may Diyos sa kayo ninyo yung gusto kong mangyari. Gusto ko kasi pag-combine na hindi ko minamasama yung traditional way natin. Kasi gusto mo na kahit pa paano, sentimentally <laughs> ma-feel yung ano, yung value ng ginagawa natin traditional. Yun lang po.
Maraming salamat, Sister Zor, sa iyong um, uh, pagsagot sa ating mga uh, hanging questions pati. At uh, May katwiran.
Yeah.
So, Brother Jun, i, i ano mo nga, uh, sapuhin.
Yes. Singit-singit lang ako sandali.
<laughs>
May katotohanan naman sinabi ni Sister Sor, nakakapagdulot daw ng kaligayahan doon sa mga nauna ng mga kahinlog natin kapag naalala natin sila, kapag tayo ay nagpapaimbulog ng dalangin para sa kanilang uh, ikaliliwanag na sila ay masulong. At yung ating mga dalangin para sa kanila, nagsisilbi daw yun ng lakas para tumawag doon sa mga matataas na espiritu na tulungan yung ating mga kahinlog, lalo na kung nandun pa sa uh, kalagayan na sila ay naguguluhan. Ang pinapaiwas lang naman sa atin, eh yung panay pa yung hagulgol natin, di ba, na tayo ay nagdadalamhati pa, Nay, bakit mo ako iniwan? Kailangan kita, balikan mo ako, di ba? Hindi ako makamove on. Yung mga ganong negatibo na emosyon, na alitigtigin, yung sinasabihan tayo na sana ay ma- maalpasan na natin. Dahil nga ito ay nakakagulo doon sa mga kahinlog natin na nagpapatuloy na. Yung constant na lamentations natin, yung constant na pag-iiyak natin, yun ay nakakahadlang sa kanilang pagpapatuloy. So yun ang sinasabi sa ana sa atin na iwasan na. Pero yung mga positibo na, oh, nay, mami, kumusta ka na dyan? Hopefully, you're, you're moving forward very quickly. Yung ganon, walang problema. Yung ganon ay nakakatulong pa nga sa kanila. Pero ang isa pang nakakalimutan kasi ng mga tao, na alam naman din naman ng mga kapatid natin sa iba't ibang mga relihiyon. Like, di ba, ano yung sinasabi, sinabi ni Jesus? Di ba? Father, into your hands I commend my spirit. So meron pa kami kinakanta niyan eh, sa Catholic school. Into your hands I commend my spirit, O Lord. So, kumbaga, pagpapakilala yun eh, na kinikilala natin ang wagas na pag-ibig ng Diyos, na hindi niya pababayaan yung ating mga kahinlog, na hindi niya tayo pinababayaan. Alam nga natin, di ba, merong nakatanod sa atin, may naka-assign sa atin na guardian angel, na espiritu protector, na mas mataas pa yan kaysa doon sa mga kahinlog natin. Kasi nga may responsibilidad na sa pangalagaan tayo. Eh. So wag natin isipin na nag-iisa lang yung aking mahal sa buhay doon sa likod ng libingan. Baka walang nagko-comfort sa kanya ron. Pagpapakita yun ng kamangmangan na hindi tinatawaran natin eh yung pag-ibig ng Diyos. Dahil hindi pababayaan ng Diyos ang sino man sa atin. Mayroon at mayroon tayong espiritong tagatanod, personal na espiritu protector, na sila yung gagabay sa atin kung kaya never tayong nag-iisa.
Never nag-iisa ang bawat espiritu. Mayroon at mayroon siyang tanod na kumbaga eh, inassign ng Diyos para sa kanya. So pag sinabing into your hands, Father, I commend my spirit. Di ba? O, sige po. Di ba? Pinagkakatiwala ko na yung sarili ko sa iyong pangangalaga sa pamamagitan ng Espiritu Protector na pinadala mo para sa akin. So yun yung dapat nating maunawaan para hindi tayo masyadong nag-aalala doon sa mga kamag-anak natin na nauna na. Nasa pangangalaga pa rin sila ng Diyos. Kaya nga, huwag tayo masyadong mabahala sa ganun. So yun lang po.